Okay. Oh, Chili hot pot. Yan, dito sa may University Avenue. Kumain na kami dito last year. Ay, eh, nagustuhan namin. Ayun, no, OG na OG itong pwesto nyo. Sakto, 11 o'clock. <laughs> uh, Malit lang na pwesto, pero ano to? Uh, I don't know, maybe. Yeah, ano ba yung lunch menu? Ano ba yung difference nun? Hindi natin nalaman. Gutom na itong mga player natin. Ang buy for the lunch. what oh my may waiter sila, ano, robot eto yung soup base nila ya yeah, ya muna ya yeah. Lalu na yung mga

So what's a, what's a good combination? Uh, you like the house special? there A lot of people it, like that? it. Yeah. You mix yeah. all that? Yeah, yeah. Oh, okay. yeah. Okay, I'll do that. You like okay. spicy? You just put the pepper. Okay. You. Yeah. So you do the next sauce. So XO. Yeah. Ano toh? Yeah. Yeah. <laughs> How many tongs? ano nila? Ah, sauce ni para. Ano Special house special sauce? Special spicy. This, ano yung mga ingredient? I think the balls na homemade. Hindi frozen. Special ah. diwata sauce. Napatay si Arkin eh. Ito, walang chili. Okay. Walang peppers, pero may chili oil. So, na rin siya. Wala, natin itong mga soup natin. Salapak, ano to? May peanut? Oo. No. Anong tawag dyan sa spe, ano mo, sauce Minutes, mo? minutes ko na ah, Mekos, mekos. mekos, mekos, mekos. <laughs> <laughs> Ang ko kay Kuya. Ah. Ayun, no? Sa akin, hindi pa ako kumulo. Para kumulog. There you go. eggs. Food. Ayan. Ayan, yeah, dito muna ako. Ikumulo na. Ready ka nang kumuha. Ayan. Seafoods, meat, everything. Is the hotel nice? Yeah, they said it's nice. Ayan, nag-deliver yang robot ng mga meat. And I'm not sure what's that. <laughs>

May libre dessert na pudding. Sarap ba yung ano? Coconut? Try mo masarap. Masarap yun. Coconut. May ano ka? May mango ka? Yeah. Gusto na ito. Tapos tayo. ba? Ah, 24. Plus 8. Ilang bill? Kita ba? Kita yung bill? Mm-hmm. So, parang 32. Per person, sempre plus tak semua. Sulit, sulit. So, babalik ko tayo bukas? Ah, syempre. <laughs> okay.